Okay, so magandang umaga. So ngayon po, uh, magpuputol po tayo ng ngipin ng ating mga biik. So kailan ba ang tamang pagputol ng ngipin? Ano po? Kasi po, uh, uh, yung traditional practices po natin, uh, lalo sa mga backyard, dati po ang uh, alam nila, nagpuputol ng ngipin pagkalabas, pagkapunas. So dapat po, uh, pwede natin baguhin. Okay? So ang tamang pagputol ng ngipin, so after po sila makadede ng sapat na colostrum. Ano po? Kasi po ang colostrum, ang uh, pinaka-peak uh, na production po natin inahin ay tumatagal lang po ng anim na oras. So habang tumatagal po, unti-unti ito nababawasan. So ano nga ba yung colostrum? Yung colostrum po, ito yung unang gatas na napakayaman po sa antibodies. So dapat po madede ng ating mga biik para marami silang panlaban sa sakit, para hindi po sila um, magkasakit habang sila ay lumalaki. Ano po? Para mas healthy po sila. Okay? So, ayan, so magpuputol tayo ngayon ng ngipin. Dapat po ang ating mga gamit ay dapat na sterilize. So para po siyempre, uh, iwas po tayo sa mga komplikasyon kung ano man po ang pwedeng mangyari sa ating mga biik. So sa pagputol po ng ngipin, uh, dapat po hindi sinasagad po ang pagputol ng ngipin. Ano po? So dapat hindi rin mabasag and hindi abutin ang kanilang gilagid para hindi po sila magkasugat o hindi magkaroon po ng infeksyon. Okay? So ganyan lang po ang pagputol ng ngipin. Okay? And then, uh, siyempre dito, dito rin po sinasabay ang ating uh, pagputol ng buntot o yung tinatawag na tail uh, ducking. Ano po? So para po ang ganda nito, para maiwasan ang uh, cannibalism o yung tinatawag na tail biting. Okay? So napaka-importante din po na magputol po tayo ng buntot ng ating mga biik.